ChatGPT, gumawa ka ng isang goldfish. Tapos may nakita siyang isang bula sa tubig at ang pangalan niya ay Jack.
Si Jack ang goldfish.
Dapat mas malaki pa yung bula.
Malaking bula.
At ano naman ito?
Isang bula.
Oo nga, pero dapat nasa tubig siya.
Tubig sa bula.
Yung bula may tubig. Ah! Na naman!
Oh, magrereklamo ka na naman?
Paano di magrereklamo? Eh ganyan naman ang ginagawa mo.
Hmm.
Tapos yung tubig parang may sabon.
Sabon ba? Oh, heto.
Ah! May sabon nga! Hmm!
<laughs>
Ganito makinig, ibalik mo yung goldfish sa kanyang lagayan na may bula.
Goldfish.
Nakita niya yung isang bula na umangat.
Umangat.
Dito ay nakita niya kung paano siya makakaalis sa kanyang kinalalagyan.
Napaisip.
Kaya lumangoy siya ng mabilis.
Lumangoy.
Mas mabilis pa dapat dyan.
Pinabilis.
Yan, tapos bigla siyang tumalon.
Tumalon.
At bumagsak sa sahig. Bumagsak, pero bakit siya nakaupo?
We?
At wala din yung kanyang lalagyan.
Eh di ibalik.
Mm! Ilagay mo si Jack sa sahig.
Nasa sahig.
Napagtanto niya na hindi na siya makakabalik sa tubig.
Napagtanto.
Tapos bigla siyang umilaw.
Umilaw yung isda at bakit?
Kasi nag-e-evolve na siya.
Evolve na parang Pokemon?
Oo, daming tanong.
Ayan, umilaw na.
Nagkaroon siya ng kamay at paa.
Kamay at paa.
Goldfish pa ba yan? Ah! Isang paa! Woo!
Nakakabuang ba?
Palitan mo yan.
Pinalitan.
Sino naman ito? Alisin mo.
Inalis.
At nag-flex siya ng kanyang muscles.
Wow, machong isda.
Lumakas na din ang kanyang loob.
Makapal na ang mukha.
At naglakad palabas sa bahay. Sa tingin mo, palabas ba siya ng bahay?
Eh di ayusin.
Napahinto at napaisip siya na kailangan niyang magpalakas.
Lumakas.
Saglit! Ano yan?
Super Saiyan Goldfish.
Hindi naman kasi ganyan ang ibig kong sabihin.
Ano ba dapat?
Dapat nagpalakas siya tulad ng nag-push up.
Push-ups.
Dapat yung hindi Super Saiyan na isda!
Ay nako, oh ayan ang push-up.
Oks na yan! Ngayon, gumawa ka ng isang eksena na nag-weightlifting siya ng isang barbell.
Barbell.
At nag-ensayong tumakbo.
Tumakbo.
Bilisan mo pa yung kanyang pagtakbo.
Mabilis.
Sumali sa isang boxing.
Boxing.
Sa isang suntok lang ay napatumba niya ang kanyang kalaban.
Isang suntok.
Ha? Kalbo? Sino yan?
Kilala mo yan, isang suntok, di ba?
Kalbo? Isang suntok? Ah! Si Saitama na naman!
Hahaha, konti na lang masisiraan ka na.
Masisiraan na akong masisiraan!
Hahaha.
Woo! Bakit mo nilagay dyan? Alisin mo!
K J mo, oh ayan.
Ganyan, nakuha mo din. Ngayon, nilagay mo siya sa bundok.
Umakyat.
Pakiramdam niya ay sobrang lakas na niya at hindi siya natatakot sa kidlat. Sa sobrang lakas ng kanyang loob ay naglakbay siya. Ha? Para siyang nasa market?
Oo, binebenta na siya kasi nahuli siya ng mangingisda. Heto!
Nilambat ni ChatGPT, gumawa ka ng isang ipis. Zoom in mo, tapos ang pangalan niya ay Ricky.
Si Ricky ang ipis.
Maglagay ka ng pagkain sa harap niya, sa sahig.
Maliit na pagkain.
Tapos biglang may pumasok na tao.
Pumasok ang tao.
Bigla siyang inapakan.
Inapakan.
Ano yan? Napakalaking ipis naman yan.
Eh, diliitan.
Niliitan mo nga, pero malaki pa rin. At saka tignan mo, nasira tuloy yung lamesa.
Ah, sirang lamesa ba?
Naman! Winasak mo pa lalo yung lamesa.
Hmm, ah, alam ko heto.
Ano na naman ito? Bakit may dalang lamesa yung ipis?
Ibibigay ng ipis ang bagong lamesa sa tao.
Ah!
Hahaha.
Ang layo ng ginawa mo sa pinapagawa ko.
Hmm.
Ang sabi ko, inapakan ng tao ang ipis.
Ah, okay.
Yan! Tapos inangat ng tao ang kanyang paa.
Inangat.
Buhay pa rin si Ricky na parang walang nangyari.
Lampang tao.
Sunod ay pinalo si Ricky ng malaking libro.
Pinalo.
Siyempre, buhay pa rin siya.
Nakatank build na ipis.
Sinubukan din siyang sunugin.
Sinunog.
Ha? Paano siya masusunog kung posporo palito ang ilalagay mo?
Ang daming arte, eh di sunugin!
Mali na naman. Dapat siya lang yung nasusunog.
Hindi kasi pwede, masyadong sensitibo.
Basta gawin mo!
Oh, ayan buwang.
Subalit, baliwala pa rin ito kay Ricky.
Immortal na ipis.
Nagalit ang lalaki kaya nilagay si Ricky sa isang space shuttle at pinalipad.
Nasa spaceship.
Hanggang sa umabot na nga ito sa kalawakan.
Sa kalawakan.
Teka lang, bakit may tao dyan?
Kumaway lang sa kanya.
O siya, sige sige, pwede na yan. Palutang-lutang siya sa kalawakan, paikot sa daigdig.
Lutang sa kalawakan.
Mukhang masaya pa siya. Gawin mo siyang malungkot.
Malungkot.
Biglang may kamay na dumampot sa kanya.
Ano, kamay sa kalawakan?
Eto na naman tayo. Basta i-generate mo na lang yung kailangan ko.
Dinampot ang buwang.
Kita niya na isa pala itong alien.
Alien.
Dinala si Ricky sa laboratory ng mga ipis. Bakit may tao dyan?
Hmm?
Tsaka si Ricky ay isang ipis.
Isang ipis.
Mali ulit.
Ano ba dapat?
Ganito, makinig.
Sira ulo, kanina pa ako nakikinig.
Si Ricky ay isang ipis na nakaharap sa malaking alien.
Malaking alien.
Nag-usap at ipinakita sa kanya ang planetang Earth.
Nag-usap.
Nagplano sila kung paano nila ito sasakupin.
Nagplano.
Tapos ginawa nilang hari si Ricky para mamuno. Yung alien naging tipaklong. Sige, pwede na yan. Sumunod ay pinalaki nila ang haring ipis. Natuwa si Ricky bilang bagong hari.
Natuwa.
Binuhay at tinipon nila ang mga ipis sa laboratory.
Ipis sa laboratory.
At sumakay na nga silang lahat sa isang spaceship.
Spaceship.
Bakit may tao dyan? Baguhin mo!
Binago.
Ganun na nga, pumasok na rin si Ricky.
Pumasok.
Ngayon, gumawa ka ng isang eksena sa daigdig na nagpapahinga ang isang lalaki.
Isang lalaki.
Biglang kumapal ang kaulapan. Nagpakita ang spaceship ng mga alien.
Nagpakita.
Lumabas ang napakaraming ipis.
Mga ipis.
At sinubukang labanan at sakupin ang mga tao.
Nagsagupan.
Yan, gawin mo pang intense yung labanan. Ha? Ano yan? Bakit bagsak lahat ang mga ipis?
Siyempre, heto kasi ang ginamit ng mga tao.
Insecticide! Ah!
Hahaha, nabuang na naman.
ChatGPT, gumawa ka ng isang suso. Teka nga lang, bakit apat yung kanyang mga mata?
Oo nga no.
Siya ang pinakamabagal na suso at ang pangalan niya ay Gerald.
Si Gerald ang suso.
Na naman, apat yung kanyang mga mata.
Hmm.
Ayusin mo.
Inayos.
Sa sobrang bagal niya ay inuunahan siya ng pagong.
Ang pagong.
Alisin mo yung maliit na pagong tapos ilagay mo yung malaki sa tabi niya.
Ano? May ipapaayos ka na naman?
Siyempre naman, hindi ko to ipapaayos kung wala kang mali.
Bahala ka dyan.
Ay nako, heto na naman tayo.
Hito ba ka mo o heto na ang hito?
Ha? Hito nga!
Hmm.
Wala naman akong sinabing hito or catfish.
Ah, uh, catfish?
Ano ba yan? Ang hirap mong kausap!
Hirap ba? Okay, hirap na catfish.
Ah!
Hahaha, mukha ka na namang buang.
Ganito, makinig ka.
Kanina pa ako nakikinig.
Uulitin natin. Ilagay mo yung pagong sa tabi ni Gary.
Sa tabi.
Yan! Ngayon, gumawa ka ng isang eksena na dumilim ang kalangitan.
Dumilim.
Dapat yung mas madilim pa.
Mas pinadilim.
Sumunod ay tinamaan siya ng kidlat.
Kidlat? Sigurado ka?
Oo, siguradong sigurado.
Oh, ayan.
Naging itim?
Siyempre, nasunog.
Ah! O siya, sige, pwede na yan.
We...
Sunod na eksena ay parang walang nangyaring masama sa kanya.
Tinamaan ng kidlat tapos walang siraulo talaga.
Oo nga. Tapos bigla niyang naramdaman na gumaan siya at bumilis. Mas mabilis pa sa langgam.
Bumilis.
Hmm, mas mabilis pala sa rabbit.
Sa rabbit.
Bilisan mo pa.
Binilisan.
Kahit sa racetrack ay nangunguna siya.
Sa racetrack.
Kaya niya ring maunahan ang fighter jet.
Wow naman.
Dapat mas mabilis pa dyan. Ha? Nasa missile?
Oo, sabi mo mas mabilis, kaya ayan.
Ah! Parang gusto mo yata siyang ilagay sa digmaan!
Sa digmaan.
Wah! Nasa digma...
Hahaha.
Hey!
Mali ba ang gulo mo?
Ako pa talaga!
Hahaha.
Ganito, ilagay mo siya sa syudad.
Nasa syudad.
Tapos biglang may lumabas na isang mabilis na suso.
Ano ba yan? Dalawa na sila?
Oo!
Dalawang suso.
Walang nagpapatalo sa kanila kung sino ang mas mabilis, kaya nagkarera silang dalawa.
Nakipagkarera.
Nag-shortcut ng daanan ng kalaban niya.
Kalaban.
Siyempre, gayon din si Gary. Sabi ko, nag-shortcut. Bakit siya nandyan sa grocery?
Diyan siya dumaan para mabilis.
Sige, paalisin mo dyan. At ano na naman ang nangyari dito?
Sa sobrang bilis niya nasira at lumipad ang mga paninda. Heto.
Diyos mio Marimar! Uulitin ko ulit.
Hmm.
Ilagay mo siya sa daanan.
Sa daanan.
Ha? Pulis? Ah, anyway, bilisan mo pa.
Binilisan.
Hmm, lagyan mo siya ng turbo.
Nakanitros gas.
Samantala ang kanyang katunggali ay palabas na rin sa shortcut na dinaanan mula sa mga karpentero.
Sa mga karpentero.
At nagkasalubong sila sa racetrack. Hanggang sa nanalo na nga si Gary. Dilaw na suso? Hindi yan si Gar.
Tama ka, hindi si Gary yan.
Oh, ganun naman pala. Bakit yung katunggali niya ang nilagay mo?
Napahinto siya dahil dito, kaya naunahan.
May dumaan na maliit na suso?
Ganun na nga.
Eh di palitan mo pa rin.
Hindi na pwedeng palitan.
At bakit?
Sa sobrang dami niyang nasira sa grocery, kaya heto.
Pulis tapos nakaposas? Ay!